Only in Dalaguete ha, libre ra ni. Doon na mo. Libre ra, libre, libre.
Okay guys, welcome back sa ating channel. For today's video ay magbibigay tayo ng reaksyon doon sa isang video na isang magsasaka doon sa Cebu at pinamimigay na lamang niya ang kanyang produktong repolyo. Bakit nga ba? Bakit ganoon? Dahil ba sa sobra-sobra ang kanyang na-harvest? O dahil ba siya ay mayaman? Hindi natin masabi. Pero ang nakalagay sa caption ay pinamimigay lamang yung repolyo dahil sa sobrang mura. Mas minabuti pa ng may-ari ng repolyo na ipamigay na lamang ng libre kaysa ibenta or malamang mahirap pang ibenta kahit sa murang presyo.
Libre ra, libre, libre. Libre.
Congratulations sa may-ari ng repolyo na talagang namimigay siya. Nakakalungkot isipin na sa kabila ng paghirap ng ating bansa at mga mamamayan na walang makain ang ilang milyong Pilipino, hindi ko po kinukontra yung pamimigay ng repolyo. Pero naramdaman ko kung ano ang naramdaman ng magsasakang namimigay lamang ng repolyo o kanyang produkto dahil sa sobrang mura ng produkto. Hindi lang yan. Dahil ang magsasakang yon ay naramdaman ko yung kanyang naramdaman na tagos sa puso. Bakit kamo? Dahil alam ko ang sitwasyon ng magsasaka. Magsasaka rin tayo. Kaya alam na alam ko. At hindi lang yan. Sa buong Pilipinas, napakarami pa ang nangyayari. Katulad nung kalabasa, itinapon dahil walang buyer. At ito ang matindi pagdating sa mga major product ng Pilipinas. Literal na nangyayari ngayon sa ating bansa.
Ang ating gobyerno ngayon ay umaasa. Umaasa lamang sa imported sa ibang bansa. Hindi ko maintindihan kung bakit gustong-gusto ng ating mga opisyal ng gobyerno na umangkat na lamang sa ibang bansa ng mga produkto para sa mga pagkain kaysa sa suportahan ang ating mga magsasaka para sa long-term plan. Para sa akin, kaya gustong-gusto ng mga opisyal na umangkat na lamang sa ibang bansa ng mga produkto dahil mas madali sila maka side pocket kaysa sa dito lang suportahan ang ating mga magsasaka sa lokal. Kung mayroon man silang makupit ay kakaunti lang. Ha, yan ay aking sariling opinion. Ngayon, balik tayo sa mga magsasaka. Speaking of farmers, ha, yun ay isang parte lang na mga gulay ng mga farmers. At hindi lang yan, nakita natin ang mga kamatis, ang mga kung ano-anong produkto na itinatapon na bubulok dahil sa sobrang mura. At hanggang ngayon ay wala pa rin nagagawa ang ating mga opisyal na solusyon. Ikukwento ko ang farmers na talagang hanggang ngayon ay dinaramdam ng mga magsasaka, lalong-lalo na dyan sa Mindanao. Mabuti pa dito sa Luzon, ano? Yung mais, pag ibininta nila sa palengke, 2 months pa lang harvest, benta sa palengke. Kasama na yung ano, hindi na binabalatan. Benta na yan. At pagdating mo sa palengke, dyan, apat na piraso, 50 pesos, or tatlong piraso, 50 pesos. Ang pinakamura dito sa aming palengke ay 10 piso ang isang buong mais. Aba, kung makabenta ang mga magsasaka sa Mindanao na kahit piso man lang or dos ang isang pirasong mais, ay lahat ng magsasaka ng Mindanao ay mayayaman na. Diba? Bakit hindi makagawa ang gobyerno na suportahan? Katulad halimbawa na makagawa doon ng isang malaking, katulad ng NGA, namimili sila ng mga palay doon sa Mindanao. At iyon ang takbuhan ng mga mamamayan. Kapag ka sobrang mura at barat ng bili ng mga negosyante doon, mas mahal ang benta nila ng kanilang palay dyan sa NGA. At natutuwa ang mga mamamayan. Ang problema, bakit NGA lang? Walang ibang programa ang gobyerno para sa mga gulay at para sa mais.
Di ba? Kwento ko sa inyo ang sitwasyon ng mga magsasaka ng mais at palay doon sa amin. Dahil doon ay yun ang major product. Pero sa ngayon ay parang iniba na nila. Nagsawa na sila sa palay at mais. Bakit kamo? Ganito ang sitwasyon. Kung sa amin ay meron ng mga rubber, palm oil, lahat na pa. Nawala na yung palay at saka mais dahil sa sobrang barat ng mga negosyante. Una, pag magtanim ka ng mais, ano po? Bibilihin mo ang isang bag. Isang bag, ha? Yung isang bag na yun ay para sa isang ektarya. Bibilihin mo ng 10,000 plus or pababa ng 10,000. O 10,000 na yon. Bibili ka ng abono ng 10 sako kasi 10 sako yun, limang sako para sa ano, maliit pa siya, yung ammonium. Pag para sa bunga ay limang sako rin. O magkano na yun? Isang bag, pupuhunan ka ng 50,000. Eh kung napilyor, edi patay ka. Patay kang bata ka, di ba? Pag mabili mo na ang lahat, ang abono at pati pang spray doon, bago ka mag-umpisa, sprayan mo muna. Pag tumubo na yung mais, sprayan mo ulit. Tatlong beses ka mag-spray. Ganito, itanim mo ang mais doon, yung mga magsasakang maliliit na mga pobreng mga magsasaka ay iisa-isahin mo yan, isa-isa. Yung nagtatanim, babayaran mo yung mga nagtatanim na yon. Pag tumaas na nga yung mais, spray. Pagtapos ng spray, abono. Pag tumaas na naman, spray. Tapos, abono. Okay. Pagdating ng 4 na buwan or 3 buwan mahigit, harvest time. Si magsasaka ay wala na. Ito yung mga maliliit na magsasaka, hindi kasali dito yung mga mayayaman, okay? Wala na siyang pera. Naghihintay lamang sa kanyang harvest time. Ang problema, uutang kay negosyante ng pera dahil wala na nga. Pauutangin ngayon, maswerte ka pa kung pinautang ka. Ha? Maswerte ka kung pinautang ka man ng 10,000, yung 10,000 na yon ay pag lumagpas ka sa isang buwan, patutubuin yon ng 10%. Kada buwan, pag nilagpas mo yon, 10%, 10%. Ganito ang totoong nangyari. Ngayon, pupunta ka doon. 10,000 halimbawa, harvest sa mais. Ha? Okay. Magbabayad ka doon sa mag-harvest at bibili ka pa ng sako. Magkano ang sako ngayon? 15 pesos or 20 ang isang sako.
Lalagyan mo doon sa mais mo, bibilihin mo yun ha. Ito ang matindi. Pinaka nainis na inis ako dyan sa mga negosyante. Bibilihin mo yung sako na 20 pesos. Okay? Tapos harvest time na. Dadalhin mo yung mais mo doon sa sirilan. Tapos, magbabayad ka pa doon sa maghatid doon. Pagkatapos, idadry yan. Pagkatapos madry, sako. Okay. Pagkatapos maisako, dadalhin doon sa negosyante. Bayad na naman. Okay. Pagdating sa negosyante na bibili, ito ang pinakaayaw na ayaw ko na sana ay mabigyan ng solusyon. Pagdating doon, kiluhin ang isang sako. Okay, isang sako. 70 kilos. Babawasan ni negosyante ng 1 kilo. Ano po? Babawasan niya daw dahil ang bigat ng sako ay hindi kasali sa bilang. 1 kilo ang bawas. 1 kilo na yon. Pero ang sako mo na binili mo ng 20 ay libre. Hindi yon papalitan. Sa kanila na yon. O di ba? Grabe ang napakagarapal at napakasakit. At ito ang matindi. Pagkatapos mong maibenta sa negosyante, alam nyo kung magkano ang presyo. 22 pesos ang pinakamataas ng 1 kilong mais. Grabe. As in grabe. Ikumpara mo sa Luzon na 1 kilo, 1 kilong mais kasama na yung ano niya, buo, na hilaw pa, 50 ang kilo. 60. Kumpara doon sa inisa-isa mo lahat-lahat pagkatapos 20 lang pala, 22 ang 1 kilo. Iyan ang panawagan sa ating mga opisyal ng gobyerno na sana mabigyan nyo ng pansin.